May concert ka daw.
Oh, bakit? Meron nga.
Ba't ka magko-concert?
Gusto ko. Performer ako eh.
Pwes, magigess ako.
Bakit? Ba't ka mag-guest?
Eh gusto ko eh, pakialam mo, magigess ako.
Ang gagawin mo doon?
Basta secret, pasabog lang.
Sige, mag-guest ka. Magkita tayo sa February 14 sa Araneta. Mag-invite ka para may manood naman sa'yo.
Sa lahat po ng fans ko, oh, fans ko ah, fans mo din. Iniimbitahan ko kayong manood sa Araneta Coliseum. Coliseum ba?
Coliseum.
Coliseum. February 14, Pusuan Mo si Vice Ganda. Nagmahal, nasaktan, nag-concert.
Doon ka nga. Papasok to sa Facebook.
Baho.